Growing up uh, in a broken family, sobrang hirap, sobrang challenging.
Wasak na pamilya, wasak na buhay.
The Maricar R C Paraso Story dito sa The seven hundred Club Asia. Susunod na, isang mapagpalang araw sa inyong lahat saan mang panig ng mundo kayo naroroon.
Naway dama ninyo ang yakap ng pagmamahal ng ating Panginoon na magbibigay sa inyo ng kapayapaan, kaginhawahan at kasaganaan.
Sa mundong ating ginagalawan, tila karaniwan na ang pagkakaroon ng broken homes. When before broken homes were the exception, they have now become a widespread norm.
Tama, at marami tayong kadahilanang nakikita. Unang-una riyan yung financial stress. Struggles with money can create tension and insecurity in the relationship that may lead to domestic violence.
Minsan si husband naman sa halip na maghanap ng solusyon sa tamang paraan, nilulunod ang problema sa alak at iba-iba pang bisyo. Kung hindi man maghanap ng kaligayahan sa kandungan ng ibang babae.
Naku, napakasaklap naman po niyan, ano? Alam niyo po, the pandemic of damaged families or broken homes appears very early in the Bible. And the brokenness of family life stems from the judgment of God against our first parents, Adam and Eve. Nakasulat yan sa Genesis chapter three, verses fourteen to twenty-four.
Tama po yan. The Bible contains numerous examples of families who struggled with dysfunction and conflict. Kabilang dyan ang pamilya ni Abraham, Jacob at King David.
Dito sa ating tampok na kwento ngayong linggo, wasak na pamilya ang kinagisnan ni R C. Pati ang buo niyang katauhan ay nawasak din. Alamin natin kung bakit sa unang bahagi ng kanyang kwento, panoorin natin ito.
You have no choice but you really have to accept the fact na wala ka talagang kompletong family.
Dahil sa maagang pagkawasak ng pamilya ni R C, madalas siyang nakakaramdam ng pangungulila sa kanyang pag-iisa.
Growing up uh, in a broken family, sobrang hirap, sobrang challenging. Sinaseparate ko yung sarili ko because during my alone time, yun yung happiness ko eh.
Hindi naglaon, nagpakasal sa ibang lalaki ang kanyang ina na itinuring ni R C bilang kanyang stepfather. Ngunit,
Doon ko na-realize na wala pala talaga akong tatay. <laughs> So, uh, sobrang ano po, hirap and the longingness nandun eh. So, eventually, na nagsabi na magpapakasal na sila, papakasalan na. And uh, yon, papa na raw yung tawag ko. Ayoko nga po nung una. Ayoko kasi hindi ko nga siya tinuturing na papa. Pero of course, because of mama, sige na lang. He was so masipag kasi nung una. Parang, parang feeling namin na hindi yun yung totoong personality niya.
Bagamat nagkaroon ng bagong anak ang ina ni R C, lumamlam ang kanilang samahan nang simulang magbago sa pakikitungo ng stepfather sa kanyang ina.
Nung time na yon, umasa na siya. And lagi siyang may reason, bakit uh, hindi ko ma-provide to, ganyan-ganyan, kasi masipag si mama. So that time, uh, yung, yung galit ng tita ko and mga tito ko, nag-grow na. Same with me, nag-grow na din po.
Upang punan ang pagkukulang ng pamilya, nabaling ang atensyon ng ina ni R C sa pagbebenta ng droga.
Something na akala niya, mas makakatulong. Uh, nung time po na nagbebenta siya ng drugs, talagang malakas eh. Malakas po talaga ang bentahan. Mga ilang months lang, ang dami ng mga, ang dami ko ng damit, ang dami na namin pera, nakakain na yung mga gusto namin. So, ganun po kalakas yung pagtitinda niya ng drugs ng time na yon.
Naglabas-masok sa kulungan ng ina ni R C dahil sa pagbebenta ng droga.
Gustuhin ko man na sabihin itigil na niya, ang, ang pinaka-worst fear ko pa is mamatay siya because of that. Kasi marami po sa amin ang binabaril na lang. Actually, marami po siyang death threat nung time na yon. So, kaya we were really begging, me and my tita and mga uncle, na itigil na niya. Pero nung una nakulong siya, sabi niya, yes, itigil na niya. Pero naghirap ulit kami, kaya bumalik siya.
Ang pinagbentahan ng kanyang ina ay napupunta lamang sa stepfather ni R C.
Napakasakit po, sobrang sakit. Pero nung time na yon, all I can do is to just accept the situation. Wala po ako magawa. Mas nag-elevate yung galit ko sa stepdad ko nun. Dahil bakit ika, bakit hinayaan niya si mama na ganito? And nakikita ko nag-e-enjoy din po siya.
Dagdag pasakit ang pang-aabuso ng stepfather ni R C sa kanya.
It was really strange kasi sabi ko, parang feeling ko may something na nangyari pero hindi ko ma-explain. Someone touched me. Siguro na-realize ko lang po na it was an abuse, it was a sexual abuse. Uh, maybe after three times or after the third time doing it. So ganun po. At simula po nun, hindi na ako nakakatulog ng maayos.
Ilang taon ang lumipas ang pang-aabuso ng stepfather ni R C hanggang siya ay maging teenager.
Talagang nagpupuyat na ako kasi yun yung way of coping up ko. Dahil kapag nakatulog ako, dun po siya nagsisimulang gapangin ako. So kaya kailangan ko siyang sabayan ng puyat. Pero there are times na hindi ko na talaga kaya magpuyat dahil sunod-sunod po eh. Kaya nagagawa niya po yun. And meron pong mga threats sa akin na huwag kong isusumbong. I put it everything on me, sa akin lahat, sa sarili ko. So mababa ang tingin ko sa sarili ko, insecure, takot, lahat.
Sa isang pagkakataon, napansin ng tita ni R C ang kalagayan niya.
Kasi ang naglalaro sa isip ko noon, masisira yung family nila, magkakagulo, at hindi ko kayang makita yung mama ko na nahihirapan ng gano'n. Kailangan mabuo sila. Kahit ako wasak, okay lang. Pero kasi sila kailangan mabuo. They don't have to experience the same thing sa mga kapatid ko. And then, nung hindi ko na kaya yung pain, doon ako umamin na ina-abuse po ako ng, ano, ng stepdad ko.
Isang araw, nagkasagutan ang tita at stepfather ni R C.
Nag-away sila talaga. At yung stepdad ko, mayabang pa siya, no? Nagmamalaki pa siya, sige, pakulong nyo. Ganyan. So, si, si tita ko, sabi niya, eh, papabarangay talaga kita, ikuku-, papakulong kita. Ganyan. Pero, may mama kasi ako eh. Kaya hindi siya pwedeng basta-basta manghimasok si tita. And wala din siyang ebidensya, just yung voice lang, yung sinabi ko lang sa kanya. Mas worried ako na baka masira yung family nila. And ano na lang yung kahihinatnan nila, nila mama ko, ng mga kapatid ko, ano na lang yung magiging impact.
Makulong kaya ang stepfather ni R C? Tunghayan natin yan sa pagpapatuloy ng kanyang kwento sa linggong ito.
Grabe, Eric, no? Umpisa pa lang, ang dami-dami nang nangyari kaagad na it's so unfortunate um, yung nangyari sa pamilya nila R C and yung nangyari sa kanyang abuse and even yung nanay niya siguro just trying to make ends meet na pasubo sa droga, yung talagang literal na kapit sa patalim.
Tama yan.
So I can't imagine yung gulo ng yung confusion lalo ni R C as a child. That must have been so painful and scary for her.
And imagine how many children are going through a lot of these things inside the home, which should be the place of comfort and protection for the children.
Mm.
And the pain of shattered family relationships, you know what, can leave us feeling angry, bitter, and discouraged. But we can find comfort in the Lord's unwavering promise. He says, "Fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. I will strengthen you. I will help you. I will uphold you with my righteous right hand."
Amen. Gaano man kawasak ang ating pamilya, hindi tayo nag-iisa. God is near us, ready to mend our broken hearts and uplift our crushed spirits. As King David wrote, the Lord is near to the brokenhearted and saves the crushed in spirit.
Gayon din naman, we can find renewal and a fresh start even in the midst of broken relationships. As the Apostle Paul declares, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come."
Do you want to be completely healed from the trauma of broken relationships and be restored to a brand new person? Then, surrender everything to God. Your heartaches, anger, bitterness, and your sorrow. Surrender your life to Him. If you want to do that, you can follow me in this simple prayer. Let us pray. Dear God, I've been through a lot of pain and suffering, and right now, I want to be delivered from this dark season of my life. Pagod na po akong mabuhay ng natatakot. Pagod na po akong mabuhay ng walang kasiguraduhan kung kailan matatapos ang paghihirap kong ito. I am now tired and I'm so weak right now. But Father God, I accept your peace, I accept your love, and I accept your forgiveness. Sabihin mo ito, kapatid, tinatanggap ko ang kaligtasan na nanggagaling sa iyo, O Diyos. Tinatanggap ko rin po ang kapatawaran sa lahat ng aking mga kamalian. Salamat po sa bagong pag-asa, sa bagong simula, at sa bagong buhay kasama ka. Simula ngayong araw na ito, ako'y mananampalataya, ako'y mabubuhay na naniniwala na ako'y mahal mo, pinatawad mo, at binago mo na. Sa pangalan ni Jesus.
Amen.
Amen and amen.
And if you're here and you are hurting from a broken relationship, I encourage you to turn to God and rely on His love, His love that is perfect, His love that is whole. Christ can give you hope for your family and hope for yourself because He is our living hope. And He will provide you with strength, comfort, and guidance during your most challenging times. If that's you, allow me to pray for you. Lord, we thank you that you are close to the brokenhearted. Lord, we thank you that you know what it's like to be broken. You know what it's like to be rejected. You know what it's like, um, to feel like everyone has turned their backs, uh, against you. And because of that, God, you know how we feel. You know how we feel when we are rejected, when we are abandoned, when we feel like wala kaming kakampi.
So Lord God, I pray for those, um, who are watching right now, God, who, um, nararamdaman nilang mag-isa lang sila at wala silang malalapitan. The, eh, the relationships around them have been broken by, by, um, by sin, have been broken by, um, lahat ng, ng, ng selfishness. And Lord, na parang wala nang pag-asang maayos yung mga relasyon sa buhay nila. Panginoon, I pray, God, that you minister to them. Lord, that they will encounter your love. They will encounter your love that makes us whole, Lord God. The kind of love that makes us complete. The kind of love that, that tells us, God, that even though we are not perfect, even though we are broken, your love will never leave us nor forsake us. Your love will never abandon us, and that you are always with us, God. So I pray for your comfort to be upon, um, our kababayans who are feeling this way. Lord, I pray that they encounter this kind of love that comes from you alone, Lord, and, um, they will learn as well to forgive. This love that comes from you will enable them to forgive, will enable them to be hopeful for their future because you are the God who loves them, uh, beyond what they can imagine. Lord, we thank you for this comfort. We thank you for the strength, Lord God. Thank you that you empower us to live in hope because you are our hope. In Jesus' name, amen.
Sumabay ka ba sa panalangin upang tanggapin si Jesus? Narito ang C B N Asia Prayer Center para sa iyo twenty-four seven upang tulungan kang magsimula ng panibagong buhay na punong-puno ng pag-asa, kapayapaan at tagumpay. Just text YES, your name and location o mag-chat sa The seven hundred Club Asia Facebook Messenger.
Nag-iisa.
Maghihintay pa rin ako, Lord.
I'm Nolo Lopez, and this is my story.
I'm Jasmine and this is my story.
Tugon is now available on U S B flash drive with a downloadable discussion guide. Watch and engage in meaningful conversations with your family and friends. Donate one thousand pesos to C B N Asia and receive two bonus Tanikala telemovies, Kampihan and Senior Moment, with free discussion guides. Your support helps produce more Tanikala telemovies, inspiring programs, music, and online content that transform lives. Become a C B N Asia partner today.
Nagbabalik kami dito sa seven hundred Club Asia at kasama natin sa studio si R C Paraso. R C, welcome to the show.
Maraming salamat po at ah, pinagpalang araw sa ating lahat.
Yun, pinagpalang araw.
Ah, amen.
Amen.
So, R C, sa kwento natin at sa kwento ng iyong buhay, ano yung naging mitsa ng pag-aaway ng magulang mo at natuloy na nga sa paghihiwalay nila nung biological parents mo na hindi naman din sila kasal? Anong tingin mong nagdulot nito?
Um, honestly po, ah, they separated when I was two years old. So I had no idea back then kung ano talaga yung kanilang hiwalayan.
Hmm. Mm, mm.
But ah, I just realized lang and uh, sabi lang sa akin ng tita ko eventually na my mom was a uh, uh, illegit or not uh, the legal wife.
Oh.
So that's why po. Mm.
Oh, okey.
So, parang may pamilya pang iba?
May pamilyang iba.
Oh.
So,
Pero never mo nang na-meet yung tatay mo?
never po until now.
Oh, okey.
Okay, okay.
Wow.
So, sa pag-, sa, doon sa mother and father mo na mm. totoo, biological parents mo, may mga kapatid ka ba na iba doon?
According to my ah, tita, yes, may mga kuya daw po ako.
Oh.
Mm.
Was, okay. Nasaan sila ngayon? Nasaan yung mga kapatid mo na yan?
I didn't have any idea po, pero the last time I know that they were residing in Pasay. Pero during the time, hindi ko pa alam paano pumunta ng Pasay eh. So I don't know. I tried to search for them, but I had no information.
Oo, oo. Grabe. Eh, kasi parang from the beginning medyo mahirap na kaagad eh.
Mm-mm-mm. Hindi na.
Kasi mahirap magka-relationship dun sa, sa first family.
Meron ng sabit, kumbaga, no? Hindi na maayos.
Correct, oo. Magulo na, magulo na kaagad yung from the beginning.
Magulo na. From the very beginning. Mm-mm.
And then, R C, nung nagkahiwalay na nga yung biological parents mo, di ba, or umalis yung mommy mo kasi nga because of the tricky situation, did you feel, um, were you aware of what was happening? How were you feeling at that time na, mm, naiintindihan mo ba na, ah, hindi ko, aalis kami or what? May mga, may gano'n na ba?
Ah, wala pa sa akin honestly because I was so young and ah, nakalakihan ko lang na wala akong ah, biological dad.
Mm-mm. Mm.
So every time I ask my mom, ah, ayaw niyang sabihin.
Okay. So, f- from the beginning, okay, wala akong tatay.
Yeah, ayaw niyang sabihin.
Yun na agad yun.
Wala akong tatay, yes.
Okay.
Opo.
Wala nang explanation, wala nang anything.
Basta yun na yun.
Oh.
Wala na.
Yun na yung normal. And then, how old were you nung nag-remarry si mommy?
Um, I think I was six years old back then. Before that, marami po siyang naging boyfriends. So, I thought yun na yun.
After ni daddy mo,
Oo.
Ah, after ng dad ko po.
after ng tatay mo.
So, nagkaanak din siya, but then the, the kid passed away.
Hmm.
So, until when I was six, she finally uh, nagkaroon na ng husband. Mm.
Oh, grabe.
Grabe ka, R C, baby pa lang talaga. Alam mo, wow, maganda yung, matindi yung gagawing kwento ni Lord sa, sa
Hmm.
Yes, amen.
buhay niya, no? So ikaw, R C, finally, nung mga six ka, um, kasi growing up, alam mo wala kang tatay, di ba? What was your reaction nung nag-asawa yung mommy mo na biglang, oops, may tatay? Ano reaction mo? Na, naalala mo ba, six years old, mayroon ka bang recollection ng feeling mo, uy, biglang may tatay ka?
Um, yeah, uh, actually and honestly, ayoko po.
Hmm.
Oh.
Ayoko po and even my mga uncles, ayaw nila, 'no? Kasi nasanay po ako sa mga uncles ko na parang for me, enough na yon to cover the space na wala yung papa ko.
Mm.
So at first, ayoko po talaga. But then, wala akong magagawa kasi bata pa ako eh. So I have to agree na lang sa gusto ng mama ko.
Correct. Oo. Sa
Mm. Bakit na bakit ayaw mo? Eh, di ba wala kang tatay, R C, pero bakit iba yung reaksyon mo? Di ba dapat maging masaya ka kasi may tatay ka na? Di ba? Bakit mo naramdaman na ayaw mo?
Well, gaya nga po ng sabi ko kasi before siya mag-remarry, no, um, she had uh, a lot of boyfriends and nakita ko yung heartbreak kay mama.
Hmm. Hmm. Ah, oo.
So parang for me, I want mama to be happy. So parang this time na she will remarry, parang natakot po ako eh, na baka
Ayun.
Mm.
mangyari ulit.
Early on, napansin ko kay R C mapagmalasakit siya sa magulang.
Oo.
Kasi lagi yung naririnig ko sa kanya, no, na ayokong masaktan si mama, I'll, you know, di ba, based sa kwento niya, no?
Oo. Mm.
At an early age, she has that. Nung una, R C, ah, going back to your stepfather, nakakapag-provide naman siya sa pangangailangan ng pamilya. Paano ito natigil at bakit naging irresponsible bigla yung stepfather mo?
Biglang may nagbago.
Oo, nag-switch eh, no?
Mm.
Well, yun nga po yung reason, no, kung bakit ayoko din kasi according to my uncles na parang medyo duda sila.
Hmm.
So at first, yes, uh, he was a provider, but then uh, come after several years, nagkaroon po ng parang siguro nakita niya na very uh, reliable ang mama ko.
Hmm.
Napakasipag po kasi ng mama ko, no? So lahat ka- titinda niya, gagawin niya para lang mabuhay kami. So parang biglang tinamad siya at umasa na lang siya sa ah, mother ko. Yun po.
Kumbaga parang ang duda ng mga tito mo, ay ano to, nagpapakitang tao lang.
Mm.
Nagpapakitang tao lang.
Umpisa lang yan.
Yes.
Umpisa, which is yun na nga ang nangyari,
Yan.
Yes, tama po.
Nagkatotoo nga, oo.
unfortunately.
Tama, opo, opo.
And then sa pagka gusto dumiskarte ng mama mo, ayun na nga, she ended up starting to sell drugs. Ano sa tingin mo yung, paano napunta naman doon na ito na drugs?
Mm. Nalihis, no? Oo.
Mm.
Mula sa kagamitan na ibang binibenta, ngayon naging drugs. Would you know paano siya napunta doon sa industriya na yun? <chuckles>
Um, isa lang po yung natatandaan ko, no, because during the time, si mama na nga lang yung nag, ah, nagpo-provide for us. Nagtitinda siya ng mga kape, ng mga biskwit sa labas.
Mm.
Actually, napilay na nga siya dahil umulan bumagyo, nagtitinda po siya. So, nadulas siya one time at hindi na siya makalakad na maayos. So, ah, I think it's because of sobrang kahirapan.
Hmm.
And uso po sa lugar namin yung talagang maraming umaasenso because of selling drugs.
Mm.
So kaya talagang siguro desperate move, um, pinasok niya yung pagtitinda ng drugs.
Yeah. Tapos, siya na nga lang ang nagtatrabaho pati, 'di ba?
Mhm, tama.
Talagang super desperate. And then, uh, as mentioned in your story, ilang beses ding nakulong si, si mama.
Yes.
Ilang beses nga ba siyang nakulong? At ano, at nung nakulong siya, paano kayo magkakapatid?
Hmm.
Sino yung nag-aalaga sa inyo? Sinong kasama ninyo?
Mhm. Ang pagkakatanda ko po in my memory, siguro hindi lang anim, maraming beses din po and may mga time na dumadalaw din po ako mismo sa kulungan.
<gasps>
Hmm.
At, ah, 'pag wala si mama, ang nagbabantay po sa'min yung, ah, tita ko po. Kasi si ah, yung asawa niya hindi rin pwede magpakita kasi huhulihin din.
Oh my gosh.
So mm.
Hmm.
Kasi user din.
Yung pusher and user, mm.
Pusher and user.
Mm.
Grabe, no?
Yun yung environment na nakalakihan ni R C
That, oo.
Yes.
kasi, no, na unfortunately, nangyayari pa rin, ang
Yes.
Madaming ganon ang nangyayari ngayon.
marami pa rin, ano. So, R C, maiba naman tayo ng konti dun sa istorya mo na, na masaklap din. Kailan ka naman sinimulang abusuhin nung stepfather mo? At ano ang sa palagay mo yung nagtu-, nagdulot sa kanya, nag-trigger sa kanya para gawin sa'yo yun?
Mhm. I honestly don't know kung ano po yung nag-trigger sa kanya 'no, pero nangyari po yun when I was eight years old.
Hmm. Hmm.
Ah, it started when I was about to go to school.
Hmm.
Ah, early in the morning kasi nagigising ako ng four A M, gano'n. So, I just felt something strange na lang na akala ko panaginip lang, the first time he did it.
Mm. Hmm. Mm.
Ah, but come second time, third time, sabi ko, "Hindi na panaginip 'to, iba na 'to." So, ay his reason, I really don't know exactly.
Mm.
And he never talked about it, no? Na parang basta tulog ka, dun siya umaan.
Ito ba yung time na nakakulong si mother mo o hindi naman?
Hindi pa po ito yung time na yun, ito po yung time na bata pa ako, hindi pa nag nagtitinda ng drugs si mother.
Bata pa. Hindi pa. Okay.
Mm.
Grabe, no? And how long did that last?
Mm.
Um, since I was yeah, I was grade four started and then I think I was second year high school nung na-stop siya.
And when did it stop?
Hmm.
Mm, so matagal din.
O anong nag-, anong nagtigil dun? Dahil nabuking na nga siya, yun na yun.
Dahil nabuking na po siya and because siguro kasi nagdadalaga na ako, pinapahiya kasi ako sa labas.
Mm.
So during the time na sabi ko sobra na yung pamamahiya sa'kin.
Oo.
So sabi ko, "Gusto mo magkaalaman tayo?" Parang gano'n. Natakot po kasi ako dahil may threat sa akin na papatayin yung parents, yung mga gano'n, yung nanay ko, family
Papatayin.
Mm, mm.
ko. And then, um, ayun po, nabuking siya ng tita ko po.
So R C, ang sabi mo sa kwento mo, itinago mo ang pang-abuso ng stepfather mo dahil sa ayaw mong mawasak yung pamilya mo, di ba? So, di bali nang ikaw na lang yung wasak. Pero paano siya nabuking? And paano, paano inamin mo ba ito? Kanino mo sinumbong? Ano nangyari rito, R C?
Ah, eto nga po yung time na kasi nagdadalaga ako, so Parang every time na nasa labas ako, kasi na, nangyari po yun, ah, dumidiskarte ako ng pera.
Hmm. Hmm.
So, nauso po sa amin yung nagtatapon ng basura ng kapitbahay and then they will give you <laughs> ten pesos, gano'n.
Mm.
So, nahuli niya po ako nagaganon at pinahiya niya po ako sa labas. So, doon ako parang napuno, na sabi ko sa kanya, gusto mo magkabukingan tayo? Narinig po ito ng tita ko. Yung tita ko, siya yung tagapag-alaga ko since I was child pa talaga or baby pa. Ah, pag nagtatrabaho si mama.
Mm.
So, ah, tinanong ako ng tita ko, ano yung magkakabukingan? I know, ah, she knew that something is not, ah, right.
Mm.
So, alam niyo po, binugbog ako ng tita ko para lang mapaamin ako. As in, sininturon ako, pinalo ko ng kahoy para lang umamin po ako. At doon na nga po, sabi ko, ito na yung moment, kasi takot po ako eh, baka mawasak yung family. Nung inamin ko po sa kanya, talagang nagwala po yung tita ko. At right then and there, gusto niya pong ipabarangay, ipahuli. Pero of course, I have my mom kasi, so wala siyang ano sa akin.
Mm.
Parang hands off siya sa akin.
Hmm.
Mm-hmm.
Unfortunately, no,
Unfortunately.
Mm, mm.
na parang these adults are the ones supposed to protect the child.
Hmm. Mm.
So yun na nga, si tita gusto nang ipabarangay, gusto nang mabigyan ng hustisya yung nangyari sa'yo, no? Pero parang ayaw ng mama mo. Bakit? Bukas po yan <laughs> sasagutin. Malalaman natin bukas kung matutuloy na nga ba na ireklamo sa barangay ang pang-aabuso ng stepfather ni R C sa kanya at makukulong kaya siya. Kaya thank you so much, uh, R C, for boldly sharing your experience. This has been, I can't imagine how traumatic this has been, uh, for you, but I know that a lot of viewers will be able to, um, be ministered to by your story. So bago tayo magtapos ngayong araw na to, allow me to pray for you. Lord, thank you, uh, because in the midst of everything that R C has gone through, mula pagkabata, mula sa tila magulong, um, pagkabata, Panginoon, you've always been with her. And even right now, you are with her, Father, and the story does not end, uh, in the abuse, but the story continues, Lord God, because of who you are, that her life, um, will be an instrument to give hope to other people, Lord, and that will be a testament to just how loving and great you are as a father. So Lord, we commit her to you. Lord, continue to empower her, uh, um, in her relationship with you, Lord, and that she will always live life loved, knowing that she's loved by you. We commit her to you, God. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen, amen.
At huwag po kayong aalis dahil magbabalik kami.
Even in the face of seemingly insurmountable challenges of broken family situations, God can bring healing, forgiveness, restoration, and reconciliation. But we must completely put our trust in the Lord. As King Solomon wrote, "Trust in the Lord with all your heart and do not lean on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He will make your paths straight."
To navigate difficult, broken family situations, we need to seek God's wisdom and guidance. As James, the brother of Jesus, wrote, if any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you.
Thank you all for watching. Follow the story of R C and our featured testimony this week and see how God worked in her brokenness.
Thank you all to our faithful partners and supporters who have helped make the production and airing of this program possible. Be part of this mighty work of God. Scan the Q R code on your screen for your financial support. God bless you more and more. See you tomorrow.
I have so many questions in my mind po na mas pinaniwalaan niya yung asawa niya kaysa sa akin. Nandun ako sa punto na baka inisip din ni Mama na masisira yung family nila.
Magdedemanda na kaya si R C para makulong ang kanyang stepdad?
Ano kaya ang mangyayari sa kanyang buhay?
Patuloy nating subaybayan ang kwento ni R C Paraso dito lang sa The seven hundred Club Asia.
Martes, alas dose ng gabi sa G M A.